Ang militar ay isa sa pinakamatanda at pinakarespetadong institusyon na binubuo ng mga kalalakihan at kababaihan na nag-alay ng kanilang buhay sa pagtatanggol at proteksyon ng kanilang bansa at ng mga mamamayan nito. Ang kanilang misyon ay higit pa sa digmaan, responsable sila sa pagprotekta sa pambansang soberanya, pagtulong sa mga emerhensya, at pagiging haligi ng katatagan sa mahihirap na panahon. Upang sumali sa hukbo, ang mga sundalo ay dumaan sa isang mahigpit na proseso ng pagpili at pagsasanay. Ang pagsasanay na ito ay idinisenyo upang ihanda sila sa pisikal, mental at emosyonal na nagbibigay daan sa kanila na harapin ang anumang mapanganib na sitwasyon o salungatan na maaaring lumitaw. Ang disiplina ay isa sa pinakamahalagang halaga sa pagsasanay ng isang sundalo. Mula sa unang araw, tinuruan siyang sumunod sa mga utos at magtrabaho bilang isang pangkat. Ang istrukturang ito ay nagpapahintulot sa hukbo na gumana bilang isang mahusay na makina, kung saan alam ng bawat miyembro kung ano mismo ang kanilang tungkulin. Bukod sa disiplina, mahalaga ang pisikal na pagsasanay. Ang mga sundalo ay dapat nasa mahusay na pisikal na kondisyon, kayang maglakbay ng malalayong distansya, magdala ng mabibigat na kagamitan at makatiis sa matinding kondisyon tulad ng lamig, init at kakulangan sa tulog. Sinanay din sila sa paggamit ng iba't ibang kasangkapan at teknolohiya, mula sa mga armas at sasakyan hanggang sa mga advanced na kagamitan sa komunikasyon. Ito ay nagpapahintulot sa kanila na kumilos ng mabilis at mahusay sa iba't ibang uri ng mga misyon. Ngunit ang hukbo ay hindi lamang tungkol sa malupit na puwersa. Ang mga sundalo ay tumatanggap ng psikolohikal na pagsasanay upang palakasin ang kanilang isipan. Nakakatulong ito sa kanila na manatiling kalmado sa mga sitwasyong may mataas na presyon at gumawa ng mabilis at epektibong mga desisyon sa mga kritikal na sandali. Sa panahon ng kanilang karera, maraming sundalo ang nakadeploy sa iba't ibang lokasyon, sa loob at labas ng bansa. Ang mga misyon na ito ay maaaring tumagal ng mga buwan o kahit na mga taon na ilayo sila sa pamilya at mga kaibigan, isang sakripisyong ginagawa nila ng may karangalan at tapang. Sa malalayong bansa, kung saan maaaring magkaiba ang kultura at wika, maraming sundalo ang nahaharap sa kakaibang hamon. Ang ilan ay hindi na umuuwi, na binawian ng buhay sa labanan, nagtatanggol sa mga mithiin ng kapayapaan at seguridad sa mga dayuhang bansa. Ang sakripisyong ito ay nagpapaalala sa atin ng presyo ng kalayaan at ang pangako ng mga taong isasapanganib ang lahat para sa kapayapaan sa mundo. Ang gawain ng militar ay magkakaiba. Bilang karagdagan sa pagtatanggol sa bansa, ang militar ay nakikilahok sa mga operasyon ng pagliligtas sa panahon ng mga natural na sakuna tulad ng lindol, bagyo at sunog. Sa mga sitwasyong ito, ang mga sundalo ay nagbibigay ng suporta sa mga komunidad, nagliligtas ng mga buhay at tumutulong na itayo muli ang nawala.
Sa panahon ng kapayapaan, nakikilahok din ang hukbo sa mga aksyong humanitarian aid, pamamahagi ng pagkain, gamot at pagbibigay ng suporta sa mga mahihinang populasyon. Ang tulong na ito ay mahalaga para sa maraming komunidad na nasa krisis. Sa kabila ng kanilang pagsasanay, mapanganib ang trabaho ng mga sundalo. Taon-taon, libu-libong sundalo sa buong mundo ang nanganganib sa kanilang buhay sa linya ng tungkulin. Marami sa kanila ang nawalan ng buhay, isinakripisyo ang kanilang sarili upang ang iba ay mamuhay ng payapa at ligtas. Ang mga nahulog na bayaning ito ay inaalala ng may paggalang at pasasalamat. Ang mga monumento at mga seremonya ay itinayo bilang karangalan na nagpapaalala sa atin ng halaga ng kalayaan at ang katapangan ng mga nagtatanggol dito. Hindi madali ang buhay ng isang sundalo. Bilang karagdagan sa mga pisikal na panganib, marami ang nahaharap sa emosyonal at psikolohikal na paghihirap. Pagkatapos bumalik mula sa mahihirap na misyon, ang ilang mga sundalo ay nangangailangan ng tulong sa pagsasaayos sa buhay sibilyan at pagtagumpayan ang stress ng kanilang mga karanasan. Sa huli, ang Army ay higit pa sa isang puwersang militar. Ito ay isang komunidad ng mga kalalakihan at kababaihan na naglalaman ng mga pagpapahalaga tulad ng karangalan, katapangan at katapatan. Ang kanilang sakripisyo at dedikasyon ay nagpapaalala sa atin na ang kapayapaan at katiwasayan ay hindi nagiging libre, ngunit ito ay bunga ng pagsisikap at dedikasyon ng mga taong handang ibigay ang kanilang lahat para protektahan tayo.